Guys, nasa trabaho na naman kami ulit. Oh, ito. Habang naglalakad. Ayan, ayan si Bayaw, oh. Si Bayaw, gwapo. Dito po dumadaan yung mga mga bangka, yung mga may bangka. Dahil wala kaming bangka, naglakad na lang kami. Walang masakyan na bangka. Ah, gumaganda ang paligid. Mahaba-habang lakaran to. Bayaw, hindi ka pa nag-hi sa vlog natin. Tumingin ka din dito. Hmm, yeah.
Hello guys. Welcome to my vlog.
Wel- welcome to my hacienda, hindi vlog. Oh. Asan yung Amerikano ang kasama natin? Amerikano! Ah, nakaninja daw yung Amerikano. Kaya hindi siya makapag hi. Mm. Watching lang kayo guys. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Gumaganda. Ganyan, ganyan si Bayaw magbuhat ng mohon. Pasimple-simple lang, oh. Bayaw,
Hello guys. Welcome to my vlog.
hacienda. Ay,
Patay guys. Parang nagkuna ko dun guys ah. May pubs. Kita ko ng pubs na.
unsa maputinaw daw, hindi ko naintindihan. Ah, pero parang nagets ko.
Hindi guys.
Muntik na daw siya madulas. Oh. Welcome to my vlog.
Pa-video-video lang ako guys, pero nangangawit na.
Nagpahinga lang konti si Bayaw. Tapos, ayan o.
Welcome to my vlog.
Continue daw, continue.
Kantenyo. Ba, kantenyo? Anong kantenyo?
Continue walking.
Ibang klase kaya magbanggit ng kantenyo.
Yung dala ko pala.
Malayo pa pala. Marami pang suot-suotin. Oh, madulas pa. Sana madulas si Bayaw. Para, para naman magkabuhay yung vlog namin. Saan kaya yung site namin? <laughs> Parang, parang hindi na maabot Bayaw ah.
Guys, eh, babaltog ko muna yung karga ko ah. Ibabaltog ko muna. Yeah. Dito na, dito na yung site. Oh, si Bayaw oh. Tuwang-tuwa, nakarating na sa pinuntahan.
Ang dami isda. Oh. Yun, umapakan mo isda.
Oh, ito yung sa Amerikano. Saan?
Yan o.
Sorry.
Ano isda?
Oh.
Ibaba ka muna.
Oh, may nagbabanwit dito. May nagbabanwit. Ang daming nakuha oh. Anong isda to? Te? Tilapia? Tilapia. Wala dyan. May, may bukto pa. Sa Ilocos, bukto. Sa Ilocano.
Sa amin Laoag. Saan ba?
Oh, yung yung lechonin.
Lechonin.
Ito. Twink! Guys, hanggang dito na lang muna yung vlog namin ha. Hanggang dito. Magbabay ka na, bayo.
Bye-bye.
Bye-bye.